Attorney? Bakit ho? Bakit ho kayo nandito, attorney? Tsaka bakit kasama niyo si Ma'am Jordana?
We heard what your mother did to Angelica. Your mother apparently tried to kill Angelica.
Attorney, aksidente naman ho yun. Hindi ho yun kayang gawin ng nanay ko kay Angelica.
Hindi yun magagawa ni Maita kung hindi siya baliw. Hindi ako baliw. Ikaw ang baliw! Siguro may plano kang masama kaya nandito ka ngayon. Pwes hindi ka magtatagumpay sa mga binabalak mo, Jordana.
Tito, yan ba hindi baliw, ha? Eh, nasisiraan na ng ulong babaeng yan eh. Maghihintay pa ba tayong may mangyaring masama kay Angelica bago natin ipasok sa mental hospital yan?
So, sandali lang, ipapasok niyo yung nanay ko sa mental hospital. Hindi niyo magagawa ang gusto niyo. Kami lang ang pwedeng magdesisyon kung ano ang gusto namin gawin.
Naayos na namin ang bagay na yan. Bilang tita ni Angelica, may karapatan si Jordana mag-decide para sa pamangkin niya, especially if it concerns the safety of Angelica.
Kaya't sa ayaw at sa gusto ninyo, ipapasok si Maita sa mental hospital.
Ma'am Jordana, huwag niyo naman ho itong gawin sa amin. Maawa naman ho kayo sa amin. Hindi ho baliw ang nanay ko. Ayoko mahiwalay sa kanya.
Eh, nasa gitna.
No! Sandali, sandali. Ano gagawin
No! Wait! Kuya!
Alis kayo! Alis kayo! Alis!
Bitawan niyo yung nanay ko! Sandali lang! Ano ba? Ano ba kayo? Sandali lang, kuya! Ano ba?
Alis! Alis! Alis kayo! Alis! Mami! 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 Mami!
Dali lang, anak!
Mami! Mami! Mami!
Dali lang!
Mami!
Jordana, ano ba?
Sandali lang! Sandali lang!